Wala. Oh, Sa Adidas. Anong bibilin mo? How much? Bili kayo. White shoes ba White shoes na... Gusto niya gusto mo para sa akin? <laughs> is... Oo. Oh, oh. Wala. <laughs> Dito nga yun. Dito na tayong, like, dulo rin yun eh. Saan? Saan? In-pass? May Samsung 8.2? Ah! Ano Bibili sila sa Adidas. Anong bibiliin mo? Ayan, Pinapili mo ipili na. Ang gusto ni Bibi. Dito ka na lang sa ano, o oh, dito, presy. Kung susuotin na ngayon. Six. Hoy, ang cute. presy. Mga matanda to eh. Ito. Ito siya mapakalis. Ang kanon? Ang na to. 5-4. Oh. Pwede na yan. Ito oh, para hindi siya mainitan, maano. Pinaka small size. How much is that? How much? Ah, sige. No ah. 30 lang ah. 30 lang. Come This one Eh, waktunya Itu Gendering Gendering ya Bili mana Ini Tidak Oh, -oh. Ay, sorry Hey, baby No This one This one Sige Go, go to mommy Mommy, this one This one <laughs> <laughs> Nami, this one. No, not that one. Baby is not allowed. No, baby. It's not for baby. It's not for baby here, oh. Here. Need. Done. how much? <laughs>

Sige. Sige, tingin muna tayo ng Nike. Tara. Uy, ito. Pwede na ako nyan. ko. na ako nyan. Pwede na yan Tara, tara muna. kaya lang si ano daw, si Prezi sasama. Ha? Si sasama? Hindi, nandun. Mamaya na lang babalik. Intay natin. Alam, nandito tayo. Maraming Taas Hanapin mo muna yun. Mensa niyo, right? Wait lang, si Pre... Nasaan na? Presi, may nakita ka na. Pili mo na yung ano, yung one piece. Gusto ko sa alam to, kaso maliliit. Maliliit, pang bay, pang ano to lang ano lang to. Eto, baka pwede na to. Maliit pa rin ba?

So total 90 <laughs> Let's go, baby. That's Let's go, now. Let's go. Hello, say hello. Wow! Daddy. Daddy look at my... look at my... dress! Daddy!